Hello! Nandito po tayo ngayon sa likuran ng bahay namin kung saan meron po kaming project na pinapagawa. So maraming nagsasabi na perfect timing daw yung ginawa namin na ganitong panahon daw kami nagpagawa ng project na to dahil kapag raw merong grasya na lumabas dyan ay hindi raw po kami mauubusan. Nandito na naman po tayo sa bahay, no? Ipinagkakatiwala na naman po natin yung ating kabuhayan sa tao. Pero wala tayong choice. Para sa akin, tubig talaga ang pinaka-importante sa lahat, no? Yun talaga ang number one na kailangan natin, no? Pangalawa na siguro yung pagkain. So ito po yung project na pinapagawa namin ngayong tag-init. Alam niyo naman guys na grabe yung haba ng tag-init ngayon or El Nino, no? Wala talagang ulan na nangyayari dito sa Negros ngayon. So, sabi ng ilan ay ito daw yung perfect timing, no? Ng pagpagawa namin ng balon. So, kasi guys, no, wala kaming sariling balon, no? Nakiki ano lang kami doon sa ilalim, no? Doon sa baba, no? Nakiki ano lang kami, yung gamit namin yung motor or motor ng tubig. Yun ang gamit namin. So, malayo, no? Malayo sa bahay namin. Kaya naisipan namin na magpagawa dito sa malapit sa bahay, no, ng balon. Dahil gusto rin po namin magpagawa ng tangki ng tubig dahil nga kung nakikita nyo ay medyo mataas yung bahay namin, no? Meron po kaming pangalawang palapag at gusto rin namin magkaroon ng tubig doon sa taas dahil ang hirap pag dalawang palapag yung bahay mo tapos walang tubig doon sa taas, no? Kailangan mo pang mag-akyat ng tubig gamit ang ano tawag dito, yung mga container. So ayan. So sa ngayon ay minamadali natin, no, na matapos ang pagpagawa dito dahil nga sa kung nakikita nyo, meron po tayong mga hayop dito, no, mga aso na aaligid-aligid dito sa palibot ng balon, no. So ang taas ng balon na to guys, siguro nasa 15 meters po yata or 20 meters, ganun ang lalim ng balon na to. Pero ang dami na pong tubig guys, no, nasa 3 hanggang 4 na metro na yung taas ng tubig. So napakaswerte po namin guys, no, at lumabas yung tubig at may tubig din pala. May grasya pala dito sa likod ng bahay namin. So kaya ayan, no, patuloy namin na patuloy po itong pinapagawa. Kaso naglalagay na po sila ng semento doon sa ilalim. Kaya kada araw parang dalawa lang ang pwedeng malagay nila doon sa ilalim na yung ano, semento.
no? Dalawa sa isang araw, no? Bali, isa sa umaga, isa sa hapon, kasi daw kailangan na patuyuin muna yung semento sa ilalim. Problema lang naman dito, wala namang mga bata na pwedeng makapasok dito, no? Sa aming palibot dahil merong naka-cyclone wire naman po. Ang problema lang, itong mga alaga po naming aso na aaligid-aligid dito, no? Baka kasi mahulog or mga ganong ano, factor. Kaya sa mga nagbabalak na magpahukay din ng balon, no, i-timing nyo po kung kailan El Niño or matindi yung tag-init dahil kapag nagpahukay kayo ng balon sa oras na kung kailan El Niño or tig-ulan, no, ganon, ay siguradong pag dumating yung sobra matinding tag-init ay matutuyo po. Wala na pong laman yung balon nyo. Nasa 10 years na din siguro, no, na naki-ano lang din kami ng tubig, no. Yung pinagkukunan namin ng tubig, doon kami nakaano sa balon nila. So, matagal na, no? Nakakahiya na din, no? Dahil katulad ngayon, sobrang tag-init, no? Minsan, no, meron na talagang lumalabas din na buhangin sa tubig. Nakakahiya din minsan, no, sa kanila na nauubusan din sila dahil ang dami namin din gumagamit dito sa bahay. Malapit na po matapos yung balon na to. Sabi po ng gumagawa, nasa 15. 15, yung ganon. Dipa? Dipa tawag doon? Yung ganon. 15 na ganon daw. So, ang nagawa nila, lima, no? Mga 10 na lang. <laughs> So, sana matapos na nila nitong week, no? Para masaya na. Shout out nga po pala sa mga kasari ko dyan. Nako, go-go lang tayo, mga lods. Kahit nahirap at matumal yung bintahan, no? Go-go lang tayo, no? Laban lang. Marami pong salamat sa mga nanood at sa mga nagustuhan po ang aking video. Paki-like naman po at kung meron po kayong mga katanungan, just comment down below. At sa gusto akong i-subscribe, pindutin nyo lang po yung red button dyan sa ilalim at don't forget to click the notification bell para updated kayo pag may bago pa akong upload.